Karon ko na abis ako. Balik, nag-display pa ko sa akong tindahan. Pero man ako display o ba opening na. Display na ko. Muna akong kinompra, guys. Daghan kaayo kay ugma opening na. Ito nang gibahin. Mang display na ta, guys.
Bang nangalan?
Ano? XO dire. Tomorrow to, guys. See you tomorrow. Ugma na mag-opening. Bye-bye. Palit na mo.